Naisip mo na ba kung ano ang pakiramdam ng maging mag-isa sa iyong katandaan? Maraming tao ang hindi nag-iisip tungkol dito hanggang sa mangyari ito. Kapag ang mga mahal sa buhay ay lumayo, ang mga kaibigan ay pumanaw, at ang pang-araw-araw na buhay ay nagiging mas tahimik kaysa dati. Ang totoo, ang pagtanda ng mag-isa ay maaaring maging isa sa pinakamahirap na karanasan. Ngunit hindi naman kailangang maging malungkot ito. Sa katunayan, sa tamang mindset at pang-araw-araw na gawain, maaari kang lumikha ng isang makabuluhan at kasiyasyang buhay kahit na ikaw ay nag-iisa. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang anim na mahahalagang bagay na dapat mong gawin araw-araw kung ikaw ay tumatanda ng mag-isa. Ang mga gawaing ito ay hindi lamang para punan ng oras. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng iyong isip na matalas, katawan na aktibo, emosyon na matatag, at tunay na pag-enjoy sa bawat araw. Ang pagkakaiba ng kalungkutan at payapang pag-iisa ay madalas nakasalalay sa maliliit na desisyon na ginagawa mo araw-araw. Kung nais mong iwasan ang paghihirap, pagsisisi, at emosyonal na pag-iisa, samahan mo ako hanggang sa dulo. Ang anim na bagay na ito ay maaaring magbago sa paraan ng iyong pagtanda at tulungan kang bumuo ng isang buhay na masagana, kasiyasya at tunay na sarili mo. Okay, simulan na natin. Una, magtatag ng pang-araw-araw na rutina. Ang paggising ng walang plano para sa araw ay maaaring magdulot sa iyo ng pakiramdam na nawawala, walang motibasyon at hiwalay sa buhay. Habang tumatanda ka, ang pagkakaroon ng estrukturadong pang-araw-araw na rutina ay isa sa pinakamabisang paraan upang mapanatili ang pakiramdam ng layunin at direksyon. Ang rutina ay hindi tungkol sa pagpuno ng iyong araw ng mga walang kahulugang gawain. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa sarili ng dahilan para bumangon sa umaga, pakiramdam ng katatagan, at ritmo na nagpapanatili sa buhay na sumusulong. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga tao habang tumatanda ay ang pagpapabaya sa oras. Kung walang trabaho, responsibilidad sa pamilya, o panlipunang obligasyon, ang mga araw ay maaaring maghalo-halo na nagdudulot ng madaling pagbagsak sa pagkabagot at pag-iisa.
Ngunit kapag gumawa ka ng pang-araw-araw na estruktura, kinokontrol mo ang iyong oras sa halip na hayaang kontrolin ka ng oras. Hindi kailangang maging mahigpit o komplikado ang iyong rutina. Kailangan lamang nitong isama ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, nagpapanatili ng aktibo ang iyong isip, at nagbibigay ng pakiramdam ng balanse. Ang malakas na rutina sa umaga ay lalong mahalaga. Ito ang nagtatakda ng tono para sa huling bahagi ng araw. Ang paggising sa parehong oras, pag-aayos ng kama, pagkain ng masustansyang agahan, at paglalabas upang malanghap ang sariwang hangin ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong mental at pisikal na kalusugan. Halimbawa, si Robert, isang pitumpu't anim na taong gulang na retiradong inhinyero. Matapos pumanaw ang kanyang asawa, napansin niya na siya'y gumigising ng kakaibang oras, nilalaktawan ang mga pagkain at nag-aaksaya ng oras sa panonood ng telebisyon. Pakiramdam niya ay lumilipas ang mga araw at labis ang kalungkutan. Ngunit matapos niyang magpasya na gumawa ng pang-araw-araw na schedule, nagbago ang lahat. Nagsimula siyang gumising ng maaga, maglakad-lakad sa umaga, magluto ng sariling pagkain, at mag-schedule ng mga tawag sa pamilya sa hapon. Nagkaroon ng estruktura ang kanyang mga araw. Mas malinaw ang kanyang isip at hindi na siya nakadarama na naghihintay na lamang na lumipas ang oras. Ang rutina ay nagpapanatili sa iyo ng koneksyon, lalo na kapag ang buhay ay puno ng kawalan, ng katiyakan o kalungkutan. Tinatanggal nito ang pakiramdam ng kawalan ng laman sa pamamagitan ng pagtiyak na ang bawat araw ay may daloy, layunin at pakiramdam ng pag-usad. Kahit ang pinakasimpleng gawain tulad ng pagdidilig ng halaman sa takdang oras, pakikinig ng musika sa gabi, o pagsusulat sa journal bago matulog, ay maaaring magdulot ng malalim na kapanatagan at normalidad. Kung sa tingin mo ay lumilipas ang mga araw o kulang sa estruktura ang iyong buhay, magsimula sa maliliit na bagay. Isulat ang iyong rutina sa umaga. Planuhin ang iyong mga pagkain. Maglaan ng oras para sa mga libangan o pagpapahinga. Ang susi ay ang gumawa ng mga sinasadyang desisyon kung paano mo gagamitin ang iyong oras sa halip na hayaang mangyari ang buhay sa iyo. Ang maayos na planadong rutina ay hindi lamang pumupuno sa iyong araw. Binibigyan nito ang iyong buhay ng pakiramdam ng kaayusan, kahulugan, at pag-usad. Pangalawa, unahin ang pisikal na paggalaw.
Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga tao habang tumatanda ay ang pagbagal ng labis. Bagaman natural na nagbabago ang katawan sa paglipas ng panahon, ang pagiging aktibo ay ang pinakamalapit na bagay sa Fountain of Youth. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging fit, ito ay tungkol sa pagpapanatili ng lakas ng iyong katawan, talas ng isip, at kasarinlan. Kapag huminto ka sa paggalaw, nagsisimula kang mawala ng kalamnan, flexibility, at enerhiya na maaaring magdulot ng pagbaba ng kalusugan. Ngunit narito ang magandang balita. Hindi mo kailangang tumakbo ng marathon o magbuhat ng mabibigat para manatiling aktibo. Ang simpleng palagiang paggalaw araw-araw ay may malaking epekto. Ang maikling lakad, banayad na pag-unat, o kahit ang madalas na pagtayo at paggalaw ay maaaring magpalakas ng sirkulasyon, magpatibay ng mga kalamnan, at panatilihing flexible ang iyong mga kasukasuan. Ang layunin ay panatilihing aktibo ang iyong katawan upang ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagtayo mula sa upuan, pag-akyat ng hagdan, o pagdadala ng mga grocery ay manatiling madali at walang kahirap-hirap. Halimbawa si Eleanor, isang pitumpu't walong taong gulang na retiradong librarian. Matapos magretiro, naging hindi siya gaanong aktibo, mas maraming oras ang ginugugol sa pag-upo at mas kaunti sa pagtayo. Noong una, hindi niya napansin ang anumang pagbabago, ngunit sa paglipas ng mga taon, ang mga simpleng gawain tulad ng pagyuko para pulutin ang isang bagay o paglalakad ng matagal ay naging mas mahirap. Iniisip niya, tumatanda lang ako. Ngunit matapos sumali sa isang lokal na walking group at magsimula ng magaan na pag-unat tuwing umaga, agad niyang naramdaman ang pagbabago. Bumuti ang kanyang enerhiya, gumanda ang postura, at nakatulog na siya ng mas mahimbing sa gabi. Ang pisikal na paggalaw ay pang-araw-araw na pangangailangan, hindi paminsan-minsang aktibidad. Kahit na limitado ang iyong mobility, may mga paraan pa rin para manatiling aktibo. Ang mga ehersisyo sa upuan, water aerobics, o kahit ang paulit-ulit na pagtayo at pag-upo ay makakatulong upang mapanatiling malakas ang iyong katawan at maayos ang daloy ng dugo. Ang susi ay gawing bahagi ng iyong rutina ang paggalaw, tulad ng pagkain o pagtulog. Isa pang benepisyo, ang ehersisyo ay isa sa pinakamabisang paraan upang protektahan ang iyong utak. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang pisikal na aktibidad ay makakatulong upang mabawasan ang panganib ng cognitive decline at dementia.
Kapag gumagalaw ka, hindi mo lamang pinatitibay ang iyong mga kalamnan, pinapabuti mo rin ang sirkulasyon sa utak, binabawasan ang stress, at pinapanatiling aktibo ang iyong isip. Kung matagal ka nang hindi aktibo, magsimula sa maliliit na bagay. Isang limang minutong lakad, ilang banayad na pag-unat sa umaga, o magaan na gawaing bahay na panatilihin kang nakatayo. Ang susi ay ang maging konsistente. Habang mas gumagalaw ka, mas nagiging madali ito at bago mo pa mamalayan, mas malakas, mas malusog, at mas masigla ang iyong pakiramdam araw-araw. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatagpo ng halaga sa mga insight na ito, mangyaring magkomento ng numero dalawa sa ibaba para ipaalam na narito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang content upang bigyan ka ng kaalaman at inspirasyon. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, manatiling sosyal ang pakikisalamuha. Isa sa pinakamahirap na bahagi ng pagtanda ng mag-isa ay ang unti-unting pagkawala ng mga koneksyon sa lipunan. Ang mga kaibigan ay lumilipat sa ibang lugar, ang mga kapamilya ay abala sa kanilang sariling buhay at mas madaling maging mas palaging mag-isa. Ngunit ang pag-iisa ay isa sa pinakamalaking banta sa kalusugan ng isip at katawan. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang kalungkutan ay maaaring kasing pinsala ng paninigarilyo o obesity na nagpapataas ng panganib sa sakit sa puso, depresyon at maging paghina ng cognitive function. Ang magandang balita, hindi mo kailangang tanggapin ang kalungkutan bilang bahagi ng pagtanda. Ang pagpapanatili ng aktibong pakikisalamuha ay isang pagpipilian at isa ito sa pinakamahalagang daily habits na maaari mong buuin. Kahit maliliit na pakikipag-ugnayan, isang maikling tawag, usapan sa kapitbahay, o simpleng pagbati sa grocery store, ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong emotional well-being. Ang koneksyon sa kapwa ay isang pangunahing pangangailangan at ang pagpapanatili ng mga relasyon ay dapat maging kasing prioridad ng pagkain ng maayos o pagiging aktibo. Isipin mo si Frank, isang walumpung taong gulang na balo. Matapos pumanaw ang kanyang asawa, mas lalo siyang naging palaging mag-isa, nanonood ng T V at naghihintay na may tumawag sa kanya. Sinasabi niya sa sarili na abala ang kanyang mga anak, na may sariling buhay ang kanyang mga kaibigan at ayaw niyang maging pabigat.
Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, mas lalo siyang nakaramdam ng pagkawalay at kahit ang pinakasimpleng gawain ay tila napakabigat na para sa kanya. Nagbago ang lahat nang magpasya siyang mag-reach out. Nagsimula siyang tumawag sa isang dating kaibigan minsan sa isang linggo, sumali sa lokal na grupo ng mga senior, at nag-enroll pa sa isang online chess club. Sa loob ng ilang buwan, mas buhay, mas aktibo, at mas konektado ang pakiramdam niya kaysa sa nakaraang mga taon. Ang pakikisalamuha ay hindi nangangahulugan ng malalaking event o maraming tao. Ito ay tungkol sa maliliit ngunit makabuluhang koneksyon na nagpapaalala sa iyo na bahagi ka ng isang mas malaking bagay. Maging ang pagpapadala ng text message, pag-imbita sa kaibigan para magkape, o pagsali sa isang grupo na may parehong interes, ang mahalaga ay gawing daily habit ang pakikipagkapwa. Kahit na wala kang malalapit na kaibigan o pamilya sa paligid, mas madali na ngayon ang manatiling konektado salamat sa teknolohiya. Ang video calls, online forums, at social media ay nagbibigay daan sa iyo na makipag-ugnayan sa iba kahit nasaan ka man. Maraming senior ang nakakaramdam ng pagmamay-ari sa pagsali sa mga online community, kahit na wala silang physical na kasama. Mas konektado na ang mundo ngayon. Kailangan mo lang maglakas loob na gumawa ng unang hakbang. Ang totoo, ang kalungkutan ay hindi tungkol sa pagiging mag-isa, kundi sa pakiramdam ng pagkawalay. At ang pinakamabisang paraan laban dito ay ang sikaping makisalamuha sa mundo araw-araw. Habang mas madalas kang mag-reach out, mas magiging madali ito at sa hindi mo namamalayan, magkakaroon ka na ng network ng mga taong nagdadala ng saya, kwentuhan, at layunin sa iyong buhay. Pang-apat, panatilihing aktibo ang iyong isip. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng mga tao habang tumatanda ay ang pagpapaubaya sa kanilang isip na magpabagal kasabay ng kanilang katawan. Marami ang nag-aakala na ang paghina ng pag-iisip ay likas na bahagi lamang ng pagtanda. Ngunit sa totoo lang, ang iyong utak ay umuunlad sa pamamagitan ng pagpapasigla. Tulad ng iyong mga kalamnan na humihina kapag hindi ginagamit, ang iyong utak ay maaaring mawala ng talas kung hindi ito aktibong ginagamit. Ang magandang balita, may kapangyarihan kang panatilihing malakas, alerto, at puno ng pagkamausisa ang iyong isip, anuman ang iyong edad. Ang pagpapanatiling aktibo ng iyong utak ay hindi nangangahulugan ng paggawa ng mga komplikadong puzzle o pag-aaral ng mga bagay na nakakalito.
Ito ay tungkol sa paglahok sa mga gawaing humahamon sa iyong pag-iisip, nagdadala ng mga bagong ideya at nagpapanatili ng iyong pagkamausisa. Ang pagbabasa, pag-aaral ng bagong kasanayan, paglalaro ng mga laro na may estratehiya, pagsusulat, o kahit ang pakikipagtalakayan ng malalim ay mga paraan upang mapanatiling matalas ang iyong isip at malakas ang iyong memorya. Halimbawa si Janet, isang pitumpu't apat na taong gulang na dating guro. Pagkatapos magretiro, napansin niya na buong araw siyang nanonood ng T V at pakiramdam niya ay hindi na kasing talas ng dati ang kanyang isip. Napansin niya na nakakalimutan niya ang maliliit na bagay, kung saan niya inilagay ang kanyang susi o kung ano ang dapat niyang bilhin sa tindahan. Dahil sa pag-aalala sa paghina ng kanyang isip, gumawa siya ng isang simpleng pagbabago. Nagsimula ulit siyang magbasa, gumawa ng crossword puzzles tuwing umaga, at kumuha ng online class sa Espanyol. Sa loob ng ilang linggo, ramdam na niya ang pagbabago. Lumakas ang kanyang konsentrasyon, mas aktibo siya, at may mga bagong bagay pa siyang naibabahagi kapag nakikisalamuha siya sa iba. Ang iyong utak ay parang kalamnan. Kapag mas ginagamit mo ito, mas lumalakas ito. Isa sa pinakamahusay na paraan upang mapanatili itong aktibo ay ang hamunin ang iyong sarili sa mga bagong bagay. Ang pag-aaral ng isang instrumento, pagsubok ng bagong hobby, o kahit ang pagbabago ng iyong rutina ay maaaring magtulak sa iyong utak na gumawa ng mga bagong koneksyon na nagpapanatili nitong flexible at matatag. At hindi lang ito tungkol sa talas ng isip. Ang paggamit ng iyong utak ay nakakatulong din upang maiwasan ang pakiramdam ng pagkabagot at depresyon. Kapag ikaw ay nag-aaral, lumilikha, o naglutas ng mga problema, nakakaramdam ka ng kasiyahan sa sarili. Ang pakiramdam ng pag-unlad, gaano man kaliit, ay nagbibigay sa iyo ng dahilan upang maghintay sa bawat araw. Kung pinapanood mo pa rin ang video na ito at nakukuha mo ang mga insight na ito, mangyaring magkomento ng number apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang mga video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content upang magbigay kaalaman at mag-inspira sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Panglima, magsanay ng pasasalamat at pagmumuni-muni. Isa sa pinakamakapangyarihang bagay na maaari mong gawin araw-araw upang mapanatili ang kapayapaan at kaligayahan ay ang pagsasagawa ng pasasalamat.
Habang tayo ay tumatanda, madaling mag-focus sa mga bagay na nawala sa atin, mga tao, oportunidad, kabataan, at maging ang kalusugan. Ngunit ang paglilipat ng iyong atensyon sa mga bagay na mayroon ka pa ay maaaring lubos na magbago ng iyong pananaw. Ang pasasalamat ay hindi tungkol sa pagwawalang bahala sa mga hamon ng buhay. Ito ay tungkol sa pagpili na kilalanin ang mga kabutihang naroroon pa rin, kahit sa mga mahihirap na panahon. Ang simpleng gawain ng pagmumuni-muni sa mga bagay na ipinagpapasalamat mo araw-araw ay maaaring magpataas ng iyong mood, magbawas ng stress, at maging pagandahin ang iyong pisikal na kalusugan. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong regular na nagsasagawa ng pasasalamat ay nakakaranas ng mas mababang antas ng depresyon at anxiety, mas mahimbing ang tulog, at mas malakas ang pakiramdam ng layunin sa buhay. At ang pinakamagandang bahagi, libre ito, madali, at ilang minuto lang ang kailangan bawat araw. Halimbawa si George, isang pitumpu't siyam na taong gulang na retiradong bumbero. Matapos mawala ang kanyang asawa, madalas siyang malungkot at laging binabalikan ang mga alaala ng nakaraan na parang nawalan na ng saysay ang buhay. Ngunit nagbago ang lahat nang sinimulan niyang magsulat sa isang gratitude journal. Tuwing umaga, isinusulat niya ang tatlong bagay na kanyang ipinagpapasalamat, minsan malalaking bagay tulad ng tawanan ng kanyang mga apo at minsan maliliit na bagay tulad ng isang mainit na tasa ng kape. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang kanyang pananaw. Namimiss pa rin niya ang kanyang asawa, ngunit sa halip na mag-focus sa kanyang pagkawala, sinimulan niyang pahalagahan ang mga bagay na mayroon pa siya. Ang pagmumuni-muni ay kasing halaga ng pasasalamat. Ang paglaan ng oras araw-araw upang umupo ng tahimik, huminga ng malalim, at pag-isipan ang iyong mga iniisip ay makakatulong sa iyong maging mas kalmado at payapa. Maaring ito ay sa pamamagitan ng panalangin, meditasyon, o simpleng pag-upo sa labas at pagpapahalaga sa mundo sa paligid mo. Ang araw-araw na pagmumuni-muni ay nagbibigay daan sa iyo upang linisin ang iyong isip, bawasan ang stress, at ituon ang atensyon sa mga bagay na tunay na mahalaga. Kung hindi ka pa nakapagsasagawa ng pasasalamat, magsimula sa maliliit na bagay. Tuwing umaga o gabi, maglaan ng ilang sandali upang isipin ang tatlong bagay na nagpasaya sa iyo noong araw na yon. Maaaring ito ay isang paboritong kanta, masarap na pagkain, o mabait na salita mula sa isang estranghero. Habang pinapasanay mo ang iyong isip na mag-focus sa mga positibong bagay, mas madali itong makahanap ng kasiyahan sa pang-araw-araw na buhay.
Laging may mga hamon ang buhay, ngunit ang iyong kaligayahan ay hindi nakasalalay sa mga nangyayari sa iyo, kundi sa kung paano mo pinipiling tumugon. Gawing pang-araw-araw na ugali ang pasasalamat at pagmumuni-muni, at mapapansin mong kahit sa pag-iisa, hindi ka naman talaga nag-iisa. Pang-anim, maghanap ng paraan para tumulong sa iba. Isa sa pinakamabilis na paraan para labanan ang kalungkutan at magbigay ng kahulugan sa iyong buhay ay ang tulungan ng iba. Maaaring mukhang kakaiba ang payong ito. Pagkatapos ng lahat, kapag nakakaramdam ka ng pagkalungkot o pag-iisa, ang unang instinct mo ay mag-focus sa sarili. Ngunit ang totoo, ang pagbibigay sa iba ay maaaring maging isa sa pinakamakabuluhang paraan para makahanap ng layunin at kasiyahan sa iyong sariling buhay. Ang pagtulong sa iba ay hindi nangangahulugan ng malalaki at nagbabagong buhay na hakbang. Maaaring ito ay simpleng pagkamusta sa isang kapitbahay, pagvo-volunteer sa iyong komunidad, pagme-mentor sa isang kabataan, o kahit pagbibigay ng magandang salita sa isang estranghero. Ang susi ay gawing pang-araw-araw na ugali ang pagbibigay, isang paraan para makipag-ugnayan sa mundo at ipaalala sa sarili na mayroon ka pa ring halaga, karunungan at kabutihang maibabahagi. Kunin natin si Margaret, isang walumpu't dalawang taong gulang na dating nurse. Pagkatapos magretiro, naramdaman niyang nawala ang kanyang sense of purpose. Malalaki na ang kanyang mga anak, lumiliit ang kanyang social circle, at madalas siyang maghapon na walang masyadong interaksyon. Ngunit sa halip na hayaang lamunin siya ng kalungkutan, nagpasya siyang mag-volunteer sa isang lokal na food bank. Noong una, ilang oras lang ito kada linggo, ngunit hindi nagtagal, naging excited na siya rito araw-araw. Nakahanap siya ng mga bagong kaibigan, naramdaman niyang kailangan siya, at pinakamahalaga, nakahanap siya ng bagong fulfillment. Ang simpleng pagbibigay ay lumilikha ng koneksyon. Inililipat nito ang atensyon mo mula sa iyong sariling mga paghihirap patungo sa paggawa ng kahit maliit na pagbabago. Maaaring ito ay pagbibigay ng payo, pakikinig sa iba, o kahit pagpapakita ng ngiti. Ang pagtulong sa iba ay nagpapaalala sa iyo na mahalaga ka pa rin. Kahit na limitado ang iyong pisikal na kakayahan, may mga paraan pa rin para makatulong. Pagsusulat ng liham sa mga dating kaibigan, pagme-mentor sa mga kabataan online, o simpleng pagiging source ng encouragement sa mga nakapaligid sa iyo. Lahat ng ito ay paraan para makapag-ambag. Ang pagbibigay ay nagpupuno sa iyong buhay ng sense of purpose, nagpapanatiling buhay ang iyong espiritu at pusong masaya.
Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng number anim sa ibaba para ipaalam mo na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangwakas na mga kaisipan. Habang tinatapos natin ang video na ito, sandali mong isipin ang anim na pang-araw-araw na gawi. Ang pagtanda ng mag-isa ay hindi nangangahulugang mamuhay sa kalungkutan. Ang maliliit ngunit sinasadyang mga pagpili mo, araw-araw ang nagdedetermina kung magiging isolated ka o fulfilled. Maaaring ito ay ang pagtatag ng routine, pagiging aktibo, pakikipag-ugnayan sa iba, pagpapanatiling matalas ng isip, pagsasabuhay ng gratitude, o pagtulong sa iba. Bawat isa sa mga gawin na ito ay may kapangyarihang baguhin ang iyong pang-araw-araw na buhay patungo sa isang makabuluhan, masagana, at rewarding na karanasan. Ang katotohanan, hindi natin laging makokontrol ang ating mga pangyayari, ngunit kontrolado natin kung paano tayo tutugon dito. Palaging magbabago ang buhay at ang mga tao ay darating at aalis. Ngunit ang iyong kakayahang lumikha ng kasiyahan, layunin, at koneksyon ay nasa iyong mga kamay pa rin. Kung itataguyod mo ang mga gawin na ito, mapapagtanto mo na ang pagiging mag-isa ay hindi kailangang maging malungkot. Marami ka pang maibabahagi, maraming bagay na maa-enjoy, at maraming dahilan para salubungin ang bawat araw ng may pag-asa. Kung nakaresonate sa iyo ang video ngayon, tanungin mo ang sarili, alin sa anim na ito ang maaari kong simulan ngayon? Hindi mo kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Kahit ang pinakamaliit na hakbang sa tamang direksyon ay maaaring magdulot ng ripple effect na magbabago sa iyong pananaw sa buhay. Salamat sa pagsama mo sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin, mag-iwan ng komento sa ibaba, at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motivation at encouragement. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan namin na makita ka sa susunod na video.